Nakakita ka na ba ng halamang ito? Isang gumagapang na baging at nagtataglay ng mga asul na talulot o bulaklak at bunga na kahalintulad ng mga beans. Subalit alam mo ba at siguradong mamamangha ka sapagkat napakaraming bisa at maraming pagkagamitan ng bulaklak na ito. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga maaaring gamit at benepisyo sa ating katawan ng bulaklak na ito, ang BLUE TERNATE. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow ka na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang BLUE TERNATE o Clitoria ternatea ay tinatawag ring Asian Pigeon Wings, Bluebell Vine, Blue Pea, Butterfly Pea, at Cordofan Pea, na kabilang nga sa hanay ng mga Fabaceae. Sa bansang India nga, ito ay tinuturing na isang holy flower. Madalas gamitin sa pagkain ang BLUE TERNATE bilang food coloring sa mga lutong dessert at minsan naman ay ipiniprito rin. Maaari mo rin itong patuyuin at gawing tsaa o kainin ng sariwa sapagkat ito ay may taglay na tamis at lasa. Kadalasan din itong inihahalo sa alak katulad ng gin at nag-iiba ng kulay kung mahaluan na nga ng ibang mga carbonated drinks. At ang panghuli ay bilang pangkulay sa mga tela. Subalit ano nga ba ang mga benepisyo nito sa ating katawan? Ang bulaklak na ito ay mahusay sa pag-boost ng ating utak o brain health. Ang acetylcholine nitong kemikal ay essential sa pagpapanatili ng masiglang kaisipan. Panlaban din sa cancer ang bulaklak ng BLUE Clitoria ternatea. Ito ay maaaring magtaglay ng mga anti-cancer properties upang ating malabanan ang ilang mga cancer cells. Anti-inflammatory agent din ang bulaklak na ito upang mabawasan ang pananakit ng katawan internally, kagaya ng mga body pain, migraine at pamamaga at pati na rin ang sakit sa ulo. Nakakatulong rin sa pagpapababa ng presyon ng dugo ang pagkonsumo natin ng tsaa buhat sa bulaklak nito.
At dahil mayaman nga sa antioxidant ang blue pea flower, ay nakagaganda rin ito ng kutis at ng ating buhok. Kaya nga madalas ay ginagamit na nga itong sangkap sa mga skin products o mga shampoo. At ang pinakamainam nitong gamit ay ang pagpapanatiling normal ng ating blood sugar sa ating mga bloodstreams. Kaya mainam ito para sa mga taong may diabetes. Hindi ba't napaka-beneficial ng bulaklak na ito? Pagkain na ay napakasustansya pa bilang isang tsaa. Isang pangkaraniwan lamang na halaman sa paligid, subalit napakahalaga. Sa inyong probinsya o sa inyong lugar, ano naman ang tawag sa bulaklak na ito? Kumakain ka rin ba ng prutas na bayabas? Kailan ka huling nakatikim nito? Masarap, malinamnam, at prutas na masustansya. Subalit batid mo ba na hindi lamang pala ang prutas nito, ang dahon o ang ugat ang maaari mong mapakinabangan? Dahil maging ang mga bulaklak nito ay nag-uumapaw rin sa kagamitan. Hello, what's up, your best here. Kaya naman kung marami ang puno ng bayabas sa inyong lugar at hindi mo pa nga ito nasusubukan, ang kaalaman at videong ito ay para sa iyo. Guava o bayabas, isang uri ng punong prutas na nagmula pa nga sa Central America. Nagtataglay ito ng mga bilugan o di kaya naman ay oval na bunga, berde o dilaw kapag nahihinog na, at makakaing mga buto nito. Maraming sustansya ang mga dahon nito at kadalas ay ginagawang herbal tea at ilang mga food supplement. Ngunit ilan pa lamang sa atin ang nakababatid na maging ang mga bulaklak pala nito ay may pakinabang din. At maaaring magulat ka nga dahil hindi natin ito kadalasang pinapansin. Ang guava flowers, guava blossoms, ay mayaman din sa mga sustansya. Mayaman itong pinagmumulan ng antibacterial properties na mainam panlaban sa mga pathogens o mga mikrobyong nagdudulot ng mga sakit sa tao. Ang bulaklak din ng bayabas ay isang anti-inflammatory agent na maaaring makatulong lalo na nga sa mga dumaranas ng sakit ng tuhod at arthritis. Mayaman din ito sa antioxidant na panlaban sa mga free radicals na sumisira sa ating mga cells na pinagmumulan din ng ilang mga karamdaman.
Kung laging balisa at discomfort naman ng iyong tiyan, mainam din para dito ang bulaklak ng bayabas. Kagaya na lamang ng dumaranas ng diarrhea o kaya naman ay dysenteria. Magagamit din ito bilang insect repellent, pwede ring gawing tina sa mga tela at pwede mo ring i-incorporate sa mga flower arrangement o mga ginagawang bulaklak. Maaari mo itong gawing tsaa, patuyuin, pakuluan sa mantika na mahusay nga sa buhok at sa kalusugan ng ating balat. At pwede mo ring magamit bilang garnish sa mga pagkain, salad at dessert, o di kaya naman na ihalo sa iced tea at saka gulaman. Subalit syempre, maging maingat kung meron kang allergy, buntis, at may medication kang iniinom, o di kaya naman ay kumonsulta muna sa inyong doktor. Kaya next time na mamulaklak ang mga tanim mong bayabas, bakit hindi mo ito subukan? Kakaiba, hindi pangkaraniwan, subalit masustansya pala. Ngayon mo rin lamang ba narinig na may pakinabang din pala ang bulaklak ng bayabas? Kung oo, ay comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan, para kung sakali alam mo ang kaligtasan.